Ayun, panibagong araw na naman ng pag-iibon. Dito na yung mga bagong dating natin, guys. Hindi na nakapag-video kagabi. Ayan, meron tayo ditong ito, ah, i-check. Medyo nangingitim yung isang paa eh. Tingnan natin kung anong pwedeng gawin. Ayan na sila. Ayan. Ito, tinignan ko kung magagamot pa yung paa nung hen na nakuha namin kay Tito Amel. Ayan. Bale, ito na lang yung may part na may nakakabit dun sa paa niya. Pinutol na natin kasi nabubulok na eh. Kumuha ako niyan ng pwedeng itapal dun sa sugat para pag tinapan, hindi direktang nakatape lang yung sugat. Wala akong nakitang bulak na pwedeng ipangtapal dun sa sugat kaya yung tissue na lang yung ginamit ko. Pero okay din yung tissue kasi medyo makapal siya or medyo mat- matigas kaya pwedeng pangtukod na rin ng ibon. Tinawag na namin siyang si Putol. Una pilay lang eh. Naging putol na since naputol na yung paa niya. Ayan, tinitape ko na para kumapit yung ano sa sugat niya. Okay na. Papalitan natin to daily. Kailangan nating palitan yung ano niya, yung gasa. May betadine sa loob to. Binetadine natin para hindi ma-infect. Hmm.
Ito yung paa niya. Oh, ayan na lang yung ano, bulok na oh. Bulok na bulok na. Wala, ito na lang banda yung kumakapit. Ito wala na. Bale, ito yung singsing niya. B F, uh, P F, P F R P C twenty twenty-four S D R two four eight seven three one. Yan. Okay, paligo na naman tayo ng mga ibon. Buti pa yung ibon natin naliligo. Okay guys, napaliguan na natin silang lahat. Ito po ang ating mga kalapate. Lahat yan ay pinaliguan na. Pati yung si Putol, pinaliguan ko na rin. Pero hindi ko binasa yung sugat niya. Ayan. Hindi basa. Yung ano lang, yung pakpak niya lang. Tsaka katawan. Ayan. Pinaliguan natin lahat para mabango. Tsaka hindi nag-aasaran na hindi naligo, ganon.
Gago!
Tsaka para hindi lumipat sa hindi naligo yung mga hanip. Salamat po sa panonood. Don't forget to follow and subscribe guys.